Good morning guys! Hello! Hello ka sa vlog! Good morning! It's garden day at nandito na kami sa garden. Medyo na late kami today kasi <laughs> late kami nagising. Um, Sunday naman ngayon, so walang uh, free ako mag-garden anytime I want. Pero yun nga lang, mainit na siya guys. So, um, it's been a while since hindi ako nakapag-vlog. So ngayon, i-update ko kayo sa mga uh, tanim ko ngayon as of today. So meron akong mga nagta-thrive sa ngayon. Meron akong mga bago, may mga bagong tanim or bagong, bagong punla. Pero meron din akong i-update sa inyo about dun sa kalabasa na tinanim ko uh, last month. So nakita nyo na ata yun. So ngayon i-update ko kayo. And by the way, i-update ko din kayo about dun sa sa mga mais ko. Kasi nakita nyo na yon. So ngayon medyo malaki na sila at malapit na silang mamunga guys. So abangan nyo yun mamaya. Um, meron na din akong mga talong at the back. <laughs> At meron ding mga uh, kangkong. So yung pechay ko guys ay ayan, malaki na sila at uh, mga ilang beses ko na rin silang na ano, na harvestan. So ngayon ay pa, patapos na yung kanilang season or um, patapos na yung aking tanim. So magtatanim ulit ako ng bago. So ngayon, madami akong gagawin today actually. Um, na-late lang talaga ako ng gising. Uh, yun lang. Let's go guys! So dito muna tayo sa aking maisan corner. So ito ay nilipat ko na dito sa front kasi dati dito siya sa back. So ngayon, dito na siya sa harap kasi hindi ko sila masyado na uh, ano doon na babantayan or I mean hindi ko sila masyado nakikita. So gusto ko makita. Tsaka inayos ko na yung corner na to kasi uh, by corner or by by side yung pag-aayos ko or pagre-renovate ko. Ito, ito yung mais. Uh, ito din yung ano, ang laki na ng malunggay ko. So balak ko din tong putulan. Puputulin ko na to dito. Kaso baka may tumubo pa. So sayang naman. So tingnan lang natin. Uh, ito na yung ito na yung mais. Ayan o, malapit na silang mamunga. May bulaklak na sila guys. At ito naman yung aking mga talong. Yung mga talong ko ay namumunga na. So ito yung itong mga namumungang to ay ito yung uh, first batch ko. So ito yung mga dating sa paso, tapos nilipat ko sa malaking container yung mineral water. So ayan, medyo naka-recover sila at lumaki pa. Ayan, oh, meron na silang bunga. one, two, three, four, five, six. Ayan, medyo, medyo malaki na. So mamaya harvestin ko na yan. So hindi ko na sila papatandain sa puno kasi para Para yung puno ay mamunga pa. Kasi ito yung mga una nilang bunga eh. So, dapat, dapat nga nito tinanggal ko para mag-give way dun sa mga uh, bagong, ano, bagong flowers. Kaya lang, nanghinayang ako kaya pinagpatuloy ko na lang. So, ayun. Madami kasi sila mamunga, uh, mamulaklak. And then, meron din itong, ayun no, may black-black siya. So, ang ginagamit ko ditong spray ay homemade lang. Wala. Okay, so ito na yung mga bago guys. Ang bilis nila lumaki. Oh my God. Ayun no. Meron ditong malaki. Ang ganda ng dahon. Ayun, wala naman. So, ayan. Mag-harvest tayo mamaya. And then, ito naman yung sinasabi ko sa inyong kangkong. So, meron ako ditong tatlo. Dinamihan ko na kasi why not, di ba? <laughs> Ang dami ko kasing kangkong seeds. So, ayan no. Ang nilagay kong seeds sa isang cup ay five. five to seven or eight, something like that. Pero, may ibang tumubo na madami. Meron ding konti lang. So, not bad. Kasi madami naman. Pag, pag lumaki to guys, madami to. So, hindi ko alam kung paano namin uubusin. Kaya baka magbenta ako ng kangkong. <laughs> At ito naman yung aking kale. Ito yung mga ano ko pa, dati pang kale. Kaya lang, in-individual ano ko na sila. One plant, one per one per cup. One plant per cup. Kasi ano, uh, parang hindi sila magta-thrive kung meron silang kasamang ibang plant or dalawa sila sa isang cup. Kasi nag-aagawan sila sa space at saka sa ano, sa, sa area or sa space. Nag-aagawan sila sa space. Kasi tulad nito, kung dalawa sila dyan, so hindi sila mag-grow pareho. So, give way lang sa isa. And then, dito naman ang aking side ng, ng sitaw. So, nakita nyo na to before din ata. O na wala pang ano, na wala pang trellis. So, itong trellis na to ay ginawa ko lang din. Ako yung gumawa nito. Medyo matibay naman siya. Try. Ayan. <laughs> So, sana kayanin pag lumaki yung mga sitaw ko. At naka-encounter na ako ng mga pest. Ayan no. May mga butas-butas sila. Oh my God. Ayan no. Ang kumakain nito ay uod guys. So may nakita na akong uod dito. Mga dalawang beses na akong nagche-check. At every time na may nagche-check ako ay may nakikita akong uod. So ayan, minumukbang nila yung sitaw ko. Tapos lumipat na sila dito. So baka susunod na araw dito na sa pangatlo, pangapat, panglima. So I have to control the pest. So hinahanap ko nga siya kung nasan siya ngayon eh. Kasi ano, Hindi ko na babanggitin kung anong gagawin ko. <laughs> So, et, kasi sayang, oh, kinakain nila yung ano ko, yung dahon ng sitaw. Ang ganda pa naman. So, ayan. Ayan yung sitaw. At eto yung aking uh, pipino. Ayan, medyo malaki na siya. Ayan, nag-iisa lang to kasi namatay yung iba. Tsaka nung time na yun, wala kasi akong paso na paglalagyan. So, isa lang yung napagbigyan. Ayun, medyo malapit na siya mamulaklak. Ayan. So, abangan natin yung bulaklak nito. Pero, ayon sa mga napanood ko, yung mga unang bulaklak daw ay tinatanggal or sadyang inaalis para mag-give way sa growth ng mismong puno. So, pag namulaklak kasi siya guys, hindi na siya lalaki to its, uh, anong tawag doon? Yung lalaki ng husto kasi na-focus na yung nutrients doon sa bunga. So, for now, papalakihin muna natin siya mga hanggang dito siguro para para ma- masustain niya na yung mga magiging bunga. So, ito kasi medyo mabata pa, oh, bata pa para mamunga. So, tatanggalin natin yan mamaya. At ito din yung aking compost section. Ayan. So, ito ay pinaghalong mga uh, kitchen waste at yung mga ano ko, paso dati. So, dapat talaga pag nagko-compost, uh, lalagyan mo siya ng lupa para mabilis mabulok. Ayan. Meron ako ditong ano, watermelon na balat. So, nakuha ko lang to sa nagtitinda or naglalako ng prutas. So, suki naman ako, kaya hiningi ko na. Buo pa to nung hiningi ko. Kaya ako na yung nagtadtad. So, ayan. Hahaluan ko lang siya ng lupa, tapos didiligan and then tatakpan. So, babalikan ko to later. Uh, mag-ano muna tayo. Anong gagawin natin? Ito naman yung corner ng basil. Uh, pero ano na siya, tuyo na siya. So, babaguhin ko na din. And then, ito yung petsayan ko. Harvestin ko na din siya mamaya kasi lalagyan ko na ng bagong tanim. At ito yung kale, yung mga pinaghiwalay ko doon. Pinaghiwalay ko doon. So, yun lang muna. And then, ditong corner ay Um, lilinisin pa. Kasi ano eh, ito yung tinaniman ko ng lettuce. Um, nag-ano naman siya guys, lumaki naman siya. Na, actually, naka-harvest naman ako kaso isang beses lang at um, hindi siya ga- ganun kaganda. So, ayan. Hinarvest ko na lahat. Tapos ito ngayon ay lilinisan ko. Ito din yung mint. So, ang tagal na nitong mint na to. Kasi natuyo siya nung natuyo siya nung ano, umuwi kami ng Bicol. So, hanggang ngayon hindi ko pa naaasikaso. So, yun lang. Everyday kasi guys, one hour, one hour lang. So, hindi talaga lahat magagawa mo in, in a day. So, kailangan mo talagang uh, mag-garden or magtrabaho dito everyday. At ito na yung update ng ating kalabasa. <laughs> Ayan siya. Natuyo na siya guys kasi sa, siguro sa sobrang init din. At napabay, at napabayaan ko siya nung umuwi kami ng Bicol. So, and at saka siguro hindi din ano, hindi din swak yung gapangan. Kasi yung, yung kalabasa 'di ba ay dapat na ano siya, nasa lupa. Or pwede din na ano, pwede din na naka, naka-trellis. Kaya lang yung trellis ko ay ano naman guys. Yung trellis ko ay weak. So siguro ang, ang dapat dito ay yung mga light lang or yung mga magagaan lang na, na, na gulay tulad ng ampalaya. So ito din nangyari. Malapit naman na siya mamulaklak. Ayan, kaya hindi ko pa kin- binubunot sa ano. So, hinahayaan ko lang kung, an kung ano yung magiging end game <laughs> namin dito sa ng kalabasang to. So, yun lang. And then, meron din ako ditong, ah, uh, ano to? Sayote. Sayote to guys. So, itong sayoteng to ay feel ko nabansot na siya. Kasi ang tagal na nito, almost two to three months na siya. Tapos ganito, ganito pa lang siya ka kalaki. So, pero at least ngayon guys ay nagka, ano na siya, parang humahabol siya kasi nilagyan ko ng, nilagyan ko ng fertilizer na uh, Carabao manure yung aking uh, lupa. Carabao manure at compost. So, medyo nagre-recover siya. Uh, ayun nga, oh, may mga tumutubo na naman. So, siguro tatanggalin ko to para mag-give way din dito sa main, main puno or main, main branch. So, ayan.
Ang laki niya ngayon ay siguro nasa two feet na. So, ayan. Ayan yung gapangan niya. So, yan na lang yung pagpapatuloy ko kung hindi man to maging successful ang aking kalabasa. So, ayan lang. Yan yung update sa ngayon dito sa corner na to. So, kung maalala nyo, andito yung mga corn. Andito yung mga mais. Kaya, nilipat ko sila doon para uh, one, one side at a time. So, yung side na yon ay okay na. Uh, inaantay ko na lang sila na mamunga. Tapos, yun. Ang ganda makita kasi. And then, dito naman, ang wino-workout ko dito ay, ah, pinag-iisipan ko pa kung anong ilalagay ko dito. Pero may mga incoming, ano ako, ah, incoming tomatoes and sigarilyas. So, na, kung naalala nyo, andito yung mga corn at, ang tawag dito? May mga ibang tanim ako dito, pero, ay, nandito yung talong. So, nilipat ko na sila doon. So, yung talong at corn doon na. Ngayon naman, ang nandito ay carrots. Meron akong carrots noon sa ano, meron akong carrots sa, sa styro. So, nilipat ko sila dito kasi laging pinaglalaruan ng mga pusa ko. Ayan. Tapos, itong ginamit kong lupa ay merong compost. So, ayan o, tumubo, tumubo yung mga ano, tumubo yung mga eggplant. Pero guys, hindi ko to tinanim, promise. Nasa compost lang sila. Kaya nagulat ako, bakit may tumubo? Hindi ko naman tinanim. So, eto pala. So, sobrang rich siguro talaga nung lupa para tumubo yung ibang tanim. Ay, or yung ibang buto. Ano to? Mushroom? Ayan. So, akala ko nung una ay ano sila. Akala ko nung una ay uh, peppers or sili. Yun pala ay talong. So, yung mga talong na to ay uh, nasa compost ko lang. Siguro nung pag ano ko ng ano, pagluto ko ng talong, nandyan siya. Kasi yung mga talong na to guys, kasi yung mga talong na to ay nangyari na to before. So, nakatanim na ako from ganito. Ayun na nga sila oh. Yung mga talong na yon ay galing din sa ganitong uh, aksidente lang silang nabuo. <laughs> Ayan. Ayan. So, ngayon ay namumunga na sila. So, ang ganda lang. Itong basil na to ay tatanggalin ko na, lalagyan ko ng bago. At ang balak ko ay tatlong, tatlong box kasi may suki din ako ng ano eh. May suki ako ng basil. So, every now and then may naghahanap siya. Magtatanim ako ng tatlo kasi high value crop siya. Uh, medyo maharlika to kaya magtatanim ako. So, dito, ang balak ko naman ay pechay sana. So, meron akong bagong mga tanim na pechay at kale, yung Chinese kale. So, dito ko yun ilalagay.
So, let's see. So, ayan. Tapos na tayo sa sa rooftop tour. So, ayan lang naman yung rooftop ko, guys. Uh, maliit lang siya actually. And then, yung view niya ay maganda. Yun yung maganda dito. Yung view. Yan. Kahit maliit siya, guys, ni-utilize ko talaga yung aking garden para para maging sulit naman yung aming ano dito, yung rent. <laughs> So, renter lang po kami dito, guys. And uh, mabait naman yung may-ari at pinayagan niya tayong mag-garden dito. So, ayan yung mga tanim ko. Ayan. Ang dami kong lilinisin sa ngayon. So, ayan yung mga um, kalat-kalat. So, wala na yung mga pusa dito. Bumaba na sila kasi mainit na. So, uh, eto. Last, last na, guys. Ito yung aking mga kalamansi. So, may pinutol akong kalaman branch dito kasi ano na siya, na dry. So, para mag-regrow or mag-regenerate siya. Ayan. Pinutol ko na lang. So, ayan yung mga uh, isang puno. Yun yung mga bago niyang ano, bunga. And bulaklak. Ayan. So, basura yan. Ayan. Ayan. Wait. Ito yung aking garden. Ayan, guys. So, let's go. Work na tayo. <laughs> I think that's it for today guys. Tapos na ako magdilig at uh, medyo mainit na at magpapaligo din kasi ako ng pusa. So kailangan ko nang bumaba. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo yung ating uh, <laughs> rooftop garden tour sa, sa araw na to. So abangan nyo yung ating garden transformation. Uh, at yun lang. <laughs> Abangan nyo at sana ma-inspire kayong magtanim. So maganda yung magtanim guys ng sarili nating pagkain para makapa- makatipid tayo at makasigurado tayo na fresh at malinis yung ating kakainin. So yun lang guys. Bye!